Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. So ngayon nandito tayo sa ating manukan. Exercise tayo ng ating mga stag para matuto sila at dumiskarte sa laban. Yung mga laro nito mga kaibon, i-upload natin sa Kaibon Game Farm. So doon nyo na lang po bisitahin kasi dito bawal po. Mababan po yung YouTube natin, hindi na po natin yan magamit. Bago tayo dumako sa ating pag-usapan, gusto ko sa inyo po promote itong ginagawa namin na folding cage. Main production po kami. Allocated tayo ng Santa Rosa, Laguna. Message nyo lang po kaya mag-comment po kayo dyan. Meron po tayong apatan. Yan, apatan po yan. So, removable po yung divider niya. Huhugutin nyo lang. Tapos, isisiksik nyo din pag ilalagay nyo. Pwede maging dalawa, pwede maging apatan. So, yung apatan natin, 1.5. At saka yung dalawa natin, 1.3. So, message nyo lang po ako pag kailangan nyo. So, ito po yung nilalagyan kapag maglalaban ng manok para masave yung energy. So, ngayon dumako na tayo sa ating pag-usapan. Kasi sa panahon ngayon, tag-ulan, prone yung mga manok natin sa avian malaria, sa mga lamok. So, yung mga kagat ng lamok, ito po yung nagiging sakit ng manok. So, ano ba yung mga gamot na pwede natin ibigay para makasurvive yung tinamaan ng avian malaria? Una natin dyan, Electrogen powder. Pwede rin Pyrestat powder. So, week old or older, pwede rin naman to. So, ang pangalawa natin dyan, sulfur capsule o kaya powder. So, mas mabisa siguro. Kasi sa akin dito, ginagamit ko capsule doon sa malalaki. Siguro doon naman sa mga sisiw, doon kayo sa powder para mas safe. Kasi kung mataas yung dosage ng capsule, baka hindi po kayanin ng mga sisiw, so baka mamatay. Pwede rin naman siguro mga 2 months. Kalahati lang, pwede na yung gamitin nyo capsule para makasurvive. So ano rin ba yung mga sintomas na pinapakita ng manok kapag meron avian malaria? So una dito, mahina kumain. Kumbaga walang ganang kumain, matamlay. Ang pangalawa, matamlay. Ang pangatlo, maputla. So yun, maputla yung manok. Ang pang-apat, payat. So pang lima, mahina ang katawan o umiinit. Kumbaga meron lagnat. So naapektuhan talaga yung manok na kumain at saka pumuputla. Ang panghuli naman, green at kulay puti ang kanyang ipot. So pansinin niyo po yan kapag nakita nyo itong mga sintomas sa manok nyo, so maaaring meron siyang avian malaria. So gamutin nyo kaagad para yun, hindi po mamatay. Ngayon naman pag-usapan natin paano ba yung gamutan sa ganitong manok kapag meron pong avian malaria.
Dito, ibabahagi ko lang yung mga experience ko, yung naranasan ko dito sa ating manukan. Although, meron naman tayong kanya-kanyang pamamaraan para sa ating mga manok sa pag-alaga o kaya sa paggagamot ng mga iba't ibang sakit. So dito, kapag tinamaan yung manok ko, ginagamot ko po siya tuwing umaga, 2 times a week. So bibigyan ko ng sulfur capsule, yung malalaki. Tsaka doon naman sa mga sisiw, yung powder. So ano naman yung dapat natin gawin para maiwasan yung ganitong masakit? Kasi damay din yung tao kasi meron naman dengue sa ating mga tao, sa manok, avian malaria. Dapat una natin gagawin dyan ay linisin ang kapaligiran. So yung mga dahon o kaya yung mga meron tubig na bottle, so itapon nyo na. Pangalawa naman, kailangan panatilihin na tuyo yung ating kapaligiran. Kung hindi naman maiwasan, so siguro magpausok na lang kayo kasi yung lamok, takot po yan sa usok. So mas mabisa yon kaysa katol kasi yung katol ngayon parang hindi na iniinda ng